Isang sikat na pasyalan sa Lagayan, Abra ang dinarayo ng mga lokal na residente maging ng mga turistang bumibisita sa probinsya. Sa linaw nga naman ng tubig dito, sino ba naman ang hindi mahalina? Ito ang Lusuac Spring Resort at iyan ang susunod kong ibabahagi sa inyo.
Uh, so tapos lang natin maligo. Uh, pakita ko sa inyo yung itsura ng spring doon. Ito pong Lusuac uh, Spring, isa po siyang resort na matatagpuan dito sa Lagayan. Isa talagang napakalinaw po ng tubig. So kung mapapadpad po kayo ng probinsya ng Abra, uh, masarap pong maligo dito sa Lusuac Spring. So puntahan nyo rin po ito.
Maliban dyan, dinaanan din natin ang bayan ng La Paz na kilala naman sa tradisyonal na loomweaving o paghahabi ng tela para makabuo ng makukulay na mga kasuotan, mga blanket, table mats at marami pang ibang produkto. At syempre, hindi kumpleto ang pagbisita sa Abra kung hindi nyo matitikman ang kanilang pansit miki. Yan at marami pang lugar ang ating pinuntahan ang mapapanood ninyo sa panibago nating episode dito sa Abra Travel Series. Bago tayo pumunta ng Lusuac Spring Resort, ay inikot muna natin ang bayan ng Bangued. Bilang kapital ng probinsya, kitang-kita ang pagiging progresibo ng bayan na ito at halos lahat ng mga pangunahing gusali ay makikita mo na dito. Nariyan ang mga kilalang kainan gaya ng Jollibee, McDo, Chowking, Mang Inasal at marami pang iba. Sa paglalakad natin dito ay nakita ko na halos wala din itong pinag-iba sa syudad. Maya't maya ang daan ng iba't ibang sasakyan, puros abala ang mga tao sa kani-kanilang buhay at dinig na dinig ko ang ingay tunog sa paligid. Isa yan sa mga dahilan at mas naging interesado pa akong mas kilalanin ang Abra. Hinanap ko ang kilalang kainan ng pansit miki dito at napadpad na nga tayo dito sa Acosta.
So yung Mickey noodles, pwede pong lagyan ng nilagang itlog. Then, chicharon. So yung chicharon po nila dito, hindi yung dry. Ito po yung bagong luto, parang bagnet, ano po? Bagnet. Ayan.
Siya. Then eto, eto yung rurog na tinatawag na pisngi ng baboy po, no? Okay. Then, chili oil o kaya yung suka na may buong sili. Then sa pinakahuli po niyan, yung lalagyan po nung may sabaw. Tapos yung pinaka-noodles ng Miki. Dito po sa Bangued, yung pinaka-capital po ng Abra, nagtanong-tanong po tayo kung ano yung isa sa pinakamasarap na kainan ng Miki, Abra. At isa po yung mga sinasagot, pare-parehas po yung sinasagot ng mga napagtanungan natin dito daw po sa Acosta. So hinanap po natin yan. Uh, Acosta po is street o pangalan ng street dito sa Bangued. And then yung pangalan ng kakainan natin ngayon is Acosta Pansiteria. So ito po yung pansit miki na tinatawag dito. Meron po yung itlog, may chicharon, chicharon na hindi po tuyo. Ito po is talagang bagnet pa, yung sariwang sariwa or bagong luto. Then, yung pisngi nung baka or baboy po ata yun na tinatawag na rurog. Yan. Tapos may sabaw, may sabaw siya, tapos makapal yung pagka-noodles ng Miki dito. Then lalagyan po yan ng uh, chili oil, then kalamansi at toyo. Yan po yung kadalasan na paghahalo-halo. Yan po yung mixture ng Miki noodles dito. Then parisan nyo po ng soft drinks para mas masarap yung kain po ninyo.
Matapos magpakabusog, inumpisa na nating libutin ang mga tourist destination sa Bangued. Mula sa pinakasentro ng bayan, kapansin-pansin ng Bangued Cathedral na kilala din sa tawag na Saint James the Elder Cathedral. Nag-umpisang itayo ito noong seventeen twenty-two at natapos ng taong eighteen oh seven. Nagkaroon ng pagbomba sa lugar noong March ten, nineteen forty-five sa panahon ng World War Two at tanging mga dingding, ang kumbento at tower nito ang nanatiling nakatayo. Nag-umpisa naman itong isaayos muli noong nineteen forty-seven at sa taong nineteen fifty-five ang simbahan na ito ay diniklara na isang ganap na katedral. Sa ngayon, isa ito sa kilalang landmark at tourist destinations ng probinsya at palagi ang binibisita lalong-lalo na tuwing Holy Week. Katabi din nito ang Bangued Town Plaza at Municipal Hall na pawang walking distance lamang.
Sa loob naman ng apat hanggang limang minuto ay makikita naman dito ang Cassamata Hills National Park, kilala din sa pangalan na Victoria Park. Isa itong view deck at parke na kung saan makikita ang overlooking view ng bayan ng Bangued, ang Abra River at ang mga kabundukan sa paligid. Makikita din dito ang I Love Abra Marker, isang rebulto at ang Victoria Lights kung tawagin na kapwa dagdag atraksyon sa naturang parke.
Tingnan po natin yung dito sa taas. Ayan. Maganda dito sa taas. Kitang-kita mo yung ano, pinakabayan. Tapos dun sa likuran niyan, yung I think yan yung Abra River. Then yung kabundukan. Ang ganda ng view, panoramic. Yan pong mga ilaw na yan, dati po pala tuwing gabi, ino-open po yan, pinapailawan. Kaso may mga insidente na may nakuryente na po. So tinigil na po ngayon yung pagsisindi sa mga ilaw na yan. Then kung mapapaisip kayo kung ano itong bilog na to na nasa gitna, tinanong ko na po yan. Kala ko kasi parang Koloseo. Pero yan po pala ay malaking tangke ng tubig. Yan yung nagsusupply dito sa bayan ng Bangued.
Sunod nating pinuntahan ang San Lorenzo Ruiz Shrine, isang simbahang itinayo noong panahon ng mga Kastila. Binubuo ito ng mga pulang ladrilyo o red bricks at nasa tabi lamang ng Roman Catholic Cemetery ng Bangued. Pansamantalang nagkakaroon ng renovation nang bisitahin natin ito, kaya hindi tayo nakapasok sa loob ng simbahan. Mula dito, bumiyahe na tayo papunta ng Lagayan para makita ang Lusuac Spring Resort. Aabutin lamang na mahigit tatlumpung minuto ang biyahe papunta dito. May entrance fee na forty pesos kada isang tao at pwede ka na magbabad sa napakalinaw na tubig nito. Walang corkage fee sa pagdadala ng mga pagkain. Siguraduhin lamang na iwasan ang pagkakalat sa lugar.
Ang Lusuac Spring Resort ay mayroong man-made pool at ang tubig nito ay nagmumula sa bukal mula sa ilalim. Tuloy-tuloy ang daloy ng tubig dito kaya hindi kinakailangang haluan ng chlorine ng tubig. May mga cottages na pwedeng rentahan, may slide para sa mga bata at may mga comfort rooms. Isa din sa kagandahan ng Lusuac Spring ay napapalibutan ito ng mga nagtataasang punong kahoy. Kaya naman, kadalasang malilim pa din ang malaking parte ng lugar.
Ito po yung nasa likurang parte ng Lusuac or Lusuac Spring. So pwede rin kayo maligo dyan. Ah, parang sapa or mababaw na ilog. Pwede kayo mag-picnic. Kahit doon, pwede rin. And ito naman po yung C R nila dito. Pwede kayo magpalitan. So ito pong Lusuac uh, Spring. Isa po siyang resort na matatagpuan dito sa Lagayan. Isa po siyang bayan or municipality dito sa probinsya ng Abra. So kanina naligo po tayo. Hindi naman ganun kalamigan po yung tubig. Tamang-tama lang. Then may mga part na mababaw para sa mga hindi marunong lumangoy at sa mga bata. Meron din yung malalim kung saan para naman dun sa mga adult or talagang marunong lumangoy. Napakalinaw po ng tubig. Papadpad po kayo ng probinsya ng Abra. Ah, masarap pong maligo dito sa Lusuac Spring. So puntahan nyo rin po ito.
At sa huli, bago tayo tumungo ng Likwan Baay, dinaanan natin ang loom weavers sa bayan naman ng La Paz para makita paano nila ginagawa dito ang paghahabi ng makukulay na tela sa pagbuo ng iba't ibang produkto.
Si Nanay Natividad Kiday, ah, sila po yung nagmamayari ng Leila's Loomweaving dito sa Bulbulala, La Paz, Abra. So si Leila, ah, anak po yun ni Nanay Natividad. So ito po yung mga sample na nayari na nila. Iba-iba po yung kulay, iba-iba rin po yung disenyo. Yan. Yan. So mamaya po, pupuntahan natin yung mismong gawaan nila para makita natin paano ba ginagawa yung mga kasuotan at iba't ibang produkto na hinahabi po nila dito. Ayan. Ayan. So eto, meron tayong mga traditional na mga kasuotan, may pang babae, may pang lalaki. Ito na isa, Abra po talaga yung disenyo na yan.
Mga tela, pinapatay po namin.
Hmm. Ayan.
Marami kasing pumupunta anak na nagpili-pili, kaya
Naka-display na, ano po?
oo, saka hindi naman kaagad naaayos. <laughs>
Mm-mm.
Kunyari, ito pong sample, Nay, itong kulay asul. Magkano po kaya yan, Nay, kapag bibili namin?
Ay ano nak to, one five yan nak, yung may borda na.
Hmm, okay. Yung ganyan pong sample na yan, gaano po katagal ginagawa yan, Nay?
Ayan nak, matagal. Yung mga kasi matanda na yung gumagawa, abutin daw ng mga limang araw yan kung pagbuborda lang.
Ah, para mabuo po yung isang yan.
Oo.
Napakatagal din po pala. Mabusisi yung paggawa.
Mabusisi nak yung pagbuborda. Pero yung mga nasanay na, baka dalawang araw lang sila ya, dyan.
Mm-mm. So, depende rin po yun sa disenyo mismo at dun sa gumagawa po, no?
Oo, at saka yung gumagawa, oo. Kung yung mga mabilis na, madali lang nilang gawin na na.
Mm-mm. Yung disenyo po talagang original dito po yan sa La Paz, Abra.
Opo, oo.
Kasi etong mga nakikita natin na disenyo sa malapitan, parang kumbaga nakikita natin to sa hieroglyphics, sa mga kuweba, parang kamukha niya yon.
Oo.
May mga pattern-pattern sila na gano'n.
Pag binigay namin sa mga nagbuborda na nak, bahala na silang gagawa ng kung ano nilang gusto nilang i, ano, iborda.
Mm-mm.
Kasi kami naman, nagpapaborda lang ako.
Ayan. Sige, silipin po namin, Nay, yung sa kabila po.
Oo na, oo.
Sige po, thank you po. Ito. Yan, sisilipin natin yung gawaan dito sa loob. Yan pong ginagawa nyo, ate. Anong klase pong produkto po yan? Kasi meron po dun sa loob, may mga kasuotan. Ito po.
Ito po yung abel kung tawagin.
Ano pong tawag?
Ito po yung abel.
Abel. Okay.
Tapos ito yung kantarinis. Kantarinis po ito. Tapos yun po yung sa kanila, yun po yung mga binakol.
Binakol.
Opo. Ito parang simple lang, simple lang po. Yun po kasi dalawang bangka, tatlo, depende sa design.
Mm-mm. Mas komplikado po yun.
Yes po. Mas maraming sinulid pa pong bubuhod.
Mm. So, kayo po lahat dito, meron po kayong kanya-kanyang ginagawa po.
Kanya-kanya. Yes, yes po.
Mm.
Mhm.
Pero yung ginagawa po ba nila, kaya nyo rin pong gawin? Or sila kayang gawin yung ginagawa po ninyo?
Opo, depende po. Kasi ako ngayon, ito lang muna, nakapokus ako <laughs> dito.
Ah, okay. <laughs>
Sila po kasi matagal na. So, ang nangyari po kasi pwede silang gumawa nito, pwede din po silang gumawa ng binakol.
Mm.
So, kaya na po nilang i-handle lahat yon.
Okay. Pero ito pong Abel, mga ilang araw po yan bago matapos?
Mm, ano po, nakadepende. Minsan po, may two weeks, may one month.
Hmm.
Depende po kasi.
Matagal talaga, no? Gaano po kalaki po ba yan?
Ano po to, eighty-four yards po, sir.
Ah, malaki po pala. Kaya pala gumugugol talaga ng oras.
Opo, naka, yes po.
Ano po?
So, mag-start ka ng umaga, matatapos ka hapon. Depende pa po kung gusto mo mag-O T.
Mm-mm. Oo.
Oh, abot po kami ng alas siyete ng gabi dito.
Mm.
Ganun po.
Okay. Thank you po.
Sige po, sir.
Ah, lipat naman po tayo dito kay nanay. Silipin natin yung <laughs> ginagawa ni nanay. Ayan. Medyo kakaiba yung kay nanay naman.
Umpisa pa lang kasi ito, sir.
Ah, okay. Ito po yung pinakaunang proseso.
Oh, opo, sir.
Anong tawag dyan yun na sa ginagawa mong proseso na yan?
Ito po dito makikita yung pattern kung paano yung abal namin, anong design niya.
Mm-mm.
Ito yun, dito siya makikita. Kung anong design. Dito siya. Pag naabala na po siya, doon makikita yung design niya kung papaano.
Mm-mm.
Ito po yung first, second step na.
Okay. Pag, pagkatapos yan, Nay, kanino nyo po ipapasa yung sunod na step?
Second step na po. Ako na rin, sir.
Ah, kayo na rin po.
Ako na rin yung maghahabi.
Okay. Mm.
Ako na rin yung magde-design nito.
Yan lang? Yan lang ang mga design na?
Ang klase ng design nito, sir, parang gano'n, no? Yung paikot-ikot.
Mm.
Ganun ang design niya.
So, lahat po nung nakikita natin dito na ginagawa nila nanay tsaka nila ate, lahat po sila talagang mabusisi yung ginagawa nila. Hindi basta-basta. Panahon, pawis at pagod para po magawa yung isang produkto dito po sa La Paz, sa probinsya ng Abra. Thank you, Nay.
Sige, sir.
Puntahan naman natin si ate kung ano naman yung ginagawa niya. So, ibang kulay naman ito ngayon. Kanina medyo bright colors yun, parang rainbow, at pula at puti. Ito naman kay ate, pinaghalong black, gray, and white. Ano po bang pagkakaiba nun?
Yung design po.
Oo.
May difference po kasi sa mga design tsaka colors. Tsaka may bilang po ang mga gan'to tas mas mahal po ang 'pag ah, gantong may bilang. Pero yung mas mura po, mad madali lang gawin. 'Pag ito po, matagal po, umaabot po ng isang buwan.
Ah, ang tagal.
Yun po.
So, simpleng disenyo, mas mura yung halaga. Then, mas mahirap na dise- disenyo, mas matagal gawin, mas mataas yung presyo.
Opo. Mas mahal, opo.
Oo, okay.
Ayan, thank you. Lipat po dito tayo dito sa kabila. May pagkakalintulad po yata yung disenyo na ginagawa niya. Tama po ba?
The same, opo, the same lang po.
Parehas lang po? Ah, okay. So parehas, mas komplikado po yung ginagawa nilang dalawa.
Opo.
Ah, kung titingnan po natin ang malapitan, yung pattern niya, yung maliliit na square at rectangle, may sukat po yan.
Opo.
So, ano pa?
Bilang po. Bilang.
May bilang. So, talagang maselan yung disenyo na to, kaya matagal at mahabang proseso yon bago matapos yung isang produkto. Po yung itsura ng mga sinulid na ginagamit nila.
Talagang nakakamanghang malaman at mabisita ang ilan sa ipinagmamalaking pasyalan ng probinsya ng Abra. Sa ilang araw pa lamang na pamamalagi natin dito ay mas yumabong ang ating kaalaman at nadagdagan ang ating mga karanasan na atin namang patuloy na pahalagahan. Salamat po sa panonood ng episode nating ito at sana ay marami kayong napulot na kaalaman. Muli po ninyo kaming samahan sa atin namang paglilibot sa Licuan-Baay, isang bayan na matatagpuan sa mataas na bahagi ng probinsya ng Abra sa susunod nating adventures. Para hindi nyo mamiss ang bawat adventures natin, tiyakin na nakasubscribe sa aming YouTube channel, gayon din sa aming Facebook page sa parehas na pangalan, We Wander P H. Thank you and see you on our next adventure.